Ang hila ng ibon. Manghuhuli siya ng ibon. Come on! Yala! <laughs> Hindi niya mahuli mga ibon. Huli siya mga ibon. <laughs> Come on! <laughs> No more! You cannot catch? <laughs> Sana? Hindi mahuli mga ibon. Thank God we are here. Just kahit papaano makarelax, makapag-pray. Kaso yun, banta-bantayan mo ito kasi medyo ano siya. Kailangan sinusundan. So, thank God. The bird, Yala, get your bird. Thank you, Lord, sa mga ibon na yan pinapakain mo. Inaalagaan. How much more kami na iyong mga anak. Salamat po. Ay, may ano pala dun, swimming pool. Thank you, O Lord. Thank you, God. You're so good and great. Pati yung araw. Kahit hindi masikat, maano, ikaw pa rin ang tumutulong sa amin. Salamat, Panginoon. Napakabuti mo. Thank you, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you.